Ang na ako. Ang walang kamatayang ako ang tula ng daigdig. Ako ang daigdig ng tula. Ako ang tula ng daigdig. Ako ang malayang ako matapat sa sarili sa aking daigdig ng tula. Ako ang tula sa daigdig. Ako ang larawan buhay. Ako ang buhay na walang hanggan. Ako ang damdamin ang larawan. Ang buhay damdamin larawan. Buhay tula. Ako. Ako ang daigdig, sa tula. Ako ang tula sa daigdig. Ako ang daigdig. Ako ang tula. Ding ding! Tula! Ako!